Ayan, sikat ng araw. Ayan, ganda. Ayan guys. So napakalinis talaga ng ano. Napakalinis. Ayan. Magandang morning, magandang morning, magandang sikat ng araw. Lahat-lahat maganda na. So presko. Ayan guys. Puntahan natin yung mga bibi na pinakain natin. Ayan. Puntahan natin yung mga bibi. Ayan, puntahan natin ang mga bibi. Ayan. Ayan sila nagkakainan. No? Ayan guys.